Padadaanan ang Mactan Channel ng 6 na oras bukas para sa mga barkong dadaong sa Port of Cebu dahil ito sa taunang fluvial procession para sa ika-459 na taong kapistahan ng Santo Niño de Cebu. Nagulat live si Cebu-based journalist Dale Israel. Dale?
Pia, ayon kay Philippine Coast Guard Cebu Station Commander Mark Larson Mariano, off-limit sa lahat ng barko na hindi kasali sa prosesyon mula sa alas 3 ng madaling araw hanggang alas 9 ng umaga bukas. Dahil dito, maantala ang mga mananakay ng mga barko sa pagdaong sa mga pantalan ng Cebu. Karamihan sa mga darating bukas ay mga deboto ng Santo Niño galing pang Mindanao at iba pang lugar sa Visayas. May 204 na mga sasakyang pandagat ang kasali sa fluvial procession ngayong taon, kabilang ang 138 motor bangka, 31 na motor vessel, 24 na tugboat, 6 na yate at 4 na speedboats. Mula sa kampo ng Navy sa Mactan Island, tatahakin ng fluvial procession ang buong Mactan Channel at dadaan sa tatlong malalaking tulay ng Cebu. Ito ay isang reenactment sa pagdating ng galyon mula Espanya kasama si Ferdinand Magellan na dala ang imahe ng santo na ibinigay din sa asawa ni Raha Humabon, ang hari ng Cebu noong 1521. Bukas, ilalagay ang imahe ng Santo Niño sa isang pinaganda at espesyal na pampasaherong barko na dadaong sa Pier 1 pagkatapos ng fluvial procession. Samantala, isasara rin ang ilang mga lansangan sa Cebu City bukas ng hapon dahil sa taunang prosesyon ng Santo Niño mula sa Basilica. Inaasahang dadagsa ang libo-libong deboto ng Santo Niño para sumali sa prosesyon na tatagal ng ilang oras. Nag-abiso na ang Cebu City Transportation Office tungkol sa mga lansangan na sarado bukas at rerouting ng trapiko. Ang prosesyon ng Santo Niño ay dadaan sa kahabaan ng Magallanes Street, Birama Avenue, Puente Osmeña, Osmeña Boulevard at pabalik sa Basilica. Sa linggo naman o sa araw ng Sinulog Festival, matinding traffic ang inaasahan sa mga daan patungong South Road Properties o SRP kung saan gaganapin ang Sinulog Grand Parade. Meron ding mga saradong kalye at one-way streams sa araw na ito. Ang makulay na Sinulog Festival ngayong taon ay sasalihan ng 18 dancing contingents at higit 80 na higante, floats and puppeteers. Advice natin sa mga manonood ng Sinulog na iwan na lang ang mga kotse sa bahay, ika nga mas masaya ang experience sa Sinulog kapag naglalakad sa mga kalye ng Cebu City. Balik sa iyo, Pia.
Dale Israel nagulat ng live. Susunod, Philippine Team Strong Group Athletics makakalaban.